Knows nyo ba na napakarami ring sakripisyo na ginawa ng nanay ni Jerald Napoles para lamang mabuhay sila ng maayos at mabigyan siya ng magandang kinabukasan? Ayon sa aktor, kung ano-anong trabaho ang pinasok ng kanyang ina na isang single parent noong bata pa siya. Wala raw regular na trabaho ang nanay niya kaya kahit anong raket ay pinapatulan nito. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi siya naghahanap ng ekstrang oras, pag-aaruga at financial support mula rito. Kung ano raw ang kayang ibigay ng ina ay iniintindi na lamang niya dahil alam niyang ginagawa naman nito ang lahat para masuportahan ang kanyang pag-aaral pati ng pang-araw-araw nilang pangangailangan. Ayon sa aktor, bata pa lang siya nang maghiwalay ang kanyang mga magulang kaya ang nanay lang niya ang nagtaguyod sa kanya. Ngunit sa kabila nito, hindi naman siya nagtanim ng sama ng loob sa kanyang ama.
Nag-floor manager pa yata yung nanay ko. <laughs> Tapos, ah, nagtinda ng unan sa Divisoria. Ah, nag-tutor. May nag-tutor. Yan ang pinakamatagal niyang ano sa kindergarten. Nag-tutor siya sa ah, nag-tutor at nagyaya sa bata. Ah, kung ano pa ba? Ano pa ba? Nag-tour guide. Kasi nagja-Japan yung tita ko, pag may mga parating na Hapon dito, nagtutour nanay ko yung, oh, dito po, mag-aasikaso, kumbaga sekretarya. Yan. Yan yung mga trabaho ng nanay ko.